Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay may good energy ka ng buenas sa mga usapang maliitang negosyo, kaya kung may dumating ay dapat mong bigyan ng oras, para magkasundo kayo sa isang pagnenegosyo. Maging maingat ka lang sa mga tao na mahilig mag-umpisa ng mga kaalaman sa ibang pamamaraan nakikita kayo ng malakihan, dahil mas malaki ang porsyento na walang magiging maayos na resulta. Ngayong araw, ay bawal ka muna magpatanggap ng bisita sa tahanan dahil kukuhanan kayo ng swerte, ng enerhiya sa tahanan ng pwedeng maging bisita. Ngayong araw sa pangarap naman na makabuo ng negosyo, ay isama mo sa paggawa ng plano ang tiwala ka sa mga kapatid dahil may maibibigay siyang ibang idea na kaalaman sa plano lang pwedeng makasama ang kapatid ang pinapahiwatig kaya huwag mo siya pagagastusin para hindi magdaramdam. Sa trabaho ay walang senyales na problema sa mga gawain, maging maingat ka lang sa mga kasama sa trabaho, na mahilig mag-angat sa sarili, mabibigyan ka niya ng tukso ng pag-ibig, pag lagi mong makakasama at problema sa iyo sa hinaharap. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-one, number thirty-four at number three. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat kung may kausap ka, pagtungkol sa paghingi ng tulong kapital ng pera, ay dapat mo nang iwasan ngayong araw, dahil suliranin, at kalungkutan ang kayang maibibigay sa iyo, at ngayong ay masaya ang iyong enerhiya, na kayang mag-aalis ng negatibong enerhiya, kung makakausap mo ang pamilya, at kung ikaw ay laging magiging mahaba ang iyong pasensya, ay maiwasan kang madatingan ng bad energy, sa mga gusto pang magagawa. Sa tahanan ay malakas ang good energy ng swerte kaya dapat ay huwag ka muna magpapasok na ibang tao sa tahanan.
Sa iyong pera ay unahin ang pamilya kaysa ibang tao, kahit pa iyong malapit na kaibigan, ay huwag mong pagbibigyan na pautangin, na wala kang maging kagalit na tao at hindi ka madalaw ng mabilisang gastusan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twenty-five, number ten at number thirty-one.
Sagittarius, ngayong araw ay maging mahinahon ka, ang pahiwatig ng iyong gabay dahil pwede kang madaling mainis, lalo kung may deal ka na kasama ang ilan sa kapatid, para maging maayos ang inyong pakikipag-usap, at kung may isama ang magulang, na kamag-anak, ay kausapin mo dahil may good idea siya na pwede kayong magkasama, kung gusto ninyong magnegosyo, dahil may senyales na magkakatulungan din kayo, sa ibang bagay ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ang dapat mong pag-ingatan, dahil swerte ng pag-unlad ang hawak mong pera, pwede mo ring magamit sa pagpapalago ng pera, kung gugustihin basta may kontrol ka, ay makakapagbigay sa iyo ng kasiyahan.
Sa pagmamahalan ang dapat talagang gawin, ay laging maunawain ka, nang laging masigla ang gabay, sa pagbibigay ng pag-aalaga sa kalusugan, at sa trabaho, dapat kang maging maingat sa pagtitiwala kagad, para makaiwas ka sa magbiglaang suliranin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number twenty-three, number eight at number fifteen.
Capricorn, maging masikap at matyaga ka pa sa iyong plano at ginagawa ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, dahil may pwedeng mo nang matapos ng maayos, at may senyales na may makakatulong ka pa, at ngayong araw ay may kahinaan ang iyong aura ng swerte, kaya dapat kang maging mapanuri, at maging maingat, sa mga binabalak na ibang gagawin ngayong araw.
Sa iyong pera ay bawal magpautang at tumulong sa ibang tao, at huwag din mag-aabot ng pera sa pamangkin, at pinsan ayon sa iyong gabay sa pera, nang mapanatili mong may good energy ka sa pagkakaperahan. Sa trabaho, kung merong bumabagabag sa iyong kaisipan, ay patawarin mo na siya, basta umiwas ka lang makisama sa kanya, at siya ang kusang lalapit sa iyo para humingi ng pasensya, at pwede na kayong magkatulungan sa ibang bagay sa trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya sa buong araw, kung may konting pagseselos, ay naipapakita sa bawat isa na mahal na mahal ninyo ang isa't isa, na magbibigay para lalong umasenso ang pamumuhay ninyo basta tama ang nagagawang pagseselos. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number nineteen, number ten at number thirty-four. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may ipon kang pera kahit maliit, at kailangan mo ng kapital para sa paggawa ng negosyo, mas mainam na mag-ipon ka pa, dahil pag humingi ka ng tulong kahit pa sila ay kayang magbigay at pwede kang mapahiya sa sarili dahil walang senyales na may tutulong sa iyo, at saka mas uunlad ka pag sarili mong pera ang gamit, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa usapang sa ibang tao. Lalo na kung pera na ay iwasan mo na kagad, nang makaiwas ka sa problema ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay pagsisinop sa buong araw, sa ibang tao, ang anak, minamahal at magulang, ang pwede mong mabigyan kung kailangan nila ng biglaang tulong ng tuloy-tuloy ang swerte na dadating sa iyong tahanan. Sa trabaho ay walang senyales na problema, maging maunawain ka at huwag magbibigay ng salita na pwede kang makapagbigay ng kaalaman sa iba dahil baka sila pa ang matawag na mahusay, kaya dapat na maging maingat sa lahat ng oras sa trabaho ngayong araw. Sa pagmamahalan ay walang senyales na tampuhan. Masaya ang positive energy sa tahanan hangga't laging masaya ang pamilya ayon sa gabay ng pag-ibig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number fifteen, number twenty-five at number ten.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay maganda ang iyong enerhiya. Kung mayroon kang tao na kausap ang dapat ay magkasundo na kayo, dahil maganda naman ang inyong aura na magtatagumpay kung magkakasama, sa mga plano ng pag-asenso sa buhay, at kung may lakad ang miyembro ng pamilya ngayong araw, sabihan na maging maingat sila, huwag magbibigay ng pagtitiwala kagad, sumangguni muna kamo sa iyo kung may pirmahan. Sa trabaho ang pahiwatig ay may masayang kang araw, sa trabaho maging masikap ka at masinop, nang makaiwas ka sa mga sipsip na ibang tao, dahil ang magagawa mong maging masinop, ngayong araw ay magbibigay sa iyo ng swerte sa hinaharap sa trabaho. Sa pagmamahalan ay masaya ang buong araw, ang dapat mo lang iwasan, ay ang laging nananita, dahil baka doon pa manggaling magmagpapalungkot sa pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number thirteen, number twenty-five at number twenty.